Isang gabi, nagwawalis si Crispin sa altar habang nagpapasarap ang sakristan mayor. Maya-maya ay dumating si Padre Salvi.
Crispin, hoy. Girl, may nawawala, tatlumpu't dalawa pesos sa kaban. Explain mo yan.
Ha? Wait, Padre. Wala akong ginagalaw. Baka naman po si Mayor.
O M G. Ako pa talaga, te. Pabida ka lang lagi dyan sa altar.
Hala, huwag na tayong magpa-eklay-eklay. Let's check the C C T V.
Nasa opisina na sila ng gwardya sibil. Nagmamadaling binuksan ang monitor ni gwardya sibil.
Padre, ito na po ang footage. Pero wait. Ay, charot. Parang na-delete ko kagabi habang nag-M L ako.
O M G, ang laking Wattpad nito. Saan tayo kukuha ng receipts?
Padre, wala talaga akong kinalaman dito. Promise. Sa pondo ninyo, hindi ako bet.
Hayaan na si Crispin. Pero baka guilty talaga siya, no?
Ay, wait. May backup ako sa U S B.
Pinalabas ang backup footage. Napanood nilang si Sakristan Mayor pala ang kumuha ng pera.
Pak ganun. Mayor, ikaw pala ang baklang magnanakaw.
Grabe, padre. Hindi niyo ako love.
Eddie, wow. Hindi ba masarap ang karma?
Tumakbo palabas si Sakristan Mayor habang si Padre Salvi ay nagdadabog.
Padre, next time, mag-i-invest na tayo sa cloud storage ha.